So, ayan mga kasari, gabi na. At syempre, tahimik na naman yung aking munting tindahan. Ayan, medyo madilim tayo, no? Dahil <laughs> walang ilaw dito sa aking tindahan. So, ayusin natin yung ating istante ng pachichirya dahil, ayan. So, hindi nababawasan yung aking pachichirya dahil pinapaubos ko na lang yan. So, dahil nandito tayo sa aking tindahan, ayan, medyo madilim. <laughs> O, di ba madilim? So, nagbabantay ako. Hindi na ako nag-voice over dahil pag ako yung nagbo-voice over, walang pumapasok sa utak ko kung anong sasabihin ko pag ako yung nagbo-voice over. So, doon sa YouTube ko, hindi ako talaga nagbo-voice over. Actual ko talagang binivideohan yung aking video. So, doon sa aking FB page, nagbo-voice over ako, kaya lang nahihirapan ako sa kalisod. So, ayan. Dahil nga ngayon is gabi, ayan, pati pasilip ko sa inyo yung labas dahil napakatahimik. So, ayan yung aking tindahan. Andun sila hubby sa labas nagbabantay. So, ito yung ating estado nating tindahan, no? So, for today is yung napakabenta sa akin is yung aking, ayan, yung aking yelo. So, kagabi, gumawa na ako ng maraming yelo. Ayan, yan na lang siyang natira sa aking yelo, no? Kukunti na lang dyan sa taas. So, ayan. Hindi ko siya tinatanggal, mga kasari, kasi pag tatanggalin mo, nabubutas siya. Ayan, kawawa yung sa baba, mahirap siyang pokpokin. <laughs> So, dahil yung ating yelo ang napakamabenta for today's video, ayan. Sisilipin natin yung ating lalagyan ng pera. So, ang ano ko ngayong gabi is lahat po barya. So, pag may mga ganitong tagbi-20, is nilalagay ko siya dito. Ayan. So, sa katapusan ng December natin bubuksan yan. At yung ito ko, dati, na-share ko na ito dati. Ayan, nabuksan ko na ito last week. At ito is hindi pa. O, di ba? So, kung nakita nyo, meron pa. Yung tagmimiso, binukas ko last week. So, ayan yung aking benta ngayon. So, hindi pa muna ako mag-harvest na tagpipiso. Sa susunod na. So, ayan lang yung in-update ko ngayong gabi. Dahil medyo matumal talaga tayo, mga kasari. Hindi talaga tayo mabenta. So, di ba? Hindi pa ako namili. So, dahil medyo matumal tayo is okay lang. Basta kahit paano is meron tayong isang item na napaka-saleable, which is yung ating ice tubig at yung ating, ano, yung ating yelo. So, yan na lang yung aking pa-soft drinks. Wala na akong Coke, Royal, Sprite. So, lahat Pepsi na lang at may isa akong case na litro Coke at meron din ako dito. Yan na lang ang Mountain Dew. So, o siya. Yan na lang muna for today's video, mga kasari. Good night.